Paano makahingi ng tulong sa Malasakit Center? At sa dulo ng video, ang iba pang mga ahensya na pwede ang medical assistance at kung pwede din ba ang mga buntis. Ang Malasakit Center ay nagsisilbing one-stop shop para sa mga ahensya ng number 1 ng PhilHealth, number 2 ng pcso at saka dswd. Layunin ng Malasakit Center na magbigay ng tulong medikal at pinansyal, take note ha, medical at pinansyal, sa mga indigent at financially incapacitated na mga pasyente Upang hindi na nila kailangan lumabas ng ospital para humingi ng tulong sa nasabing mga kalahok na ahensya. So, sino ang mga eligible sa Malasakit Center? So, unang-una, siyempre, ang mga indigent natin na mga kababayan o yung mahihirap. At number 2, yung mga financially incapacitated na pasyente. Ibig sabihin, hirap silang magbayad at walang mga resources. So, hindi na kailangan lumabas pa ng ospital para maghanap ng assistance at hindi na lalapit kung kani-kanino. Lalong hindi nyo na rin kailangan ang promisory note o guaranteed letter para maibsan ang sakit sa ulo ng bayarin sa ospital. Kadalasan po yan ang kaso, no? Paglalabas na, andyan na yung sakit ng ulo kasi malaki ang inyong bill. So, paano makakahingi ng tulong sa Malasakit Center? So, unang-una, magpakonsulta o magpagamot sa ospital na may Malasakit Center. Okay? Lahat ng mga government hospitals ay may Malasakit Center na under ng DOH at pgh o Philippine General Hospital. Kapag ka under po yan, siguradong meron. So, mga listahan naman ng mga malasakit centers ay nandyan po sa link na yan at ilalagay ko po yung link na yan sa description para pwede nyong hanapin kung saan kayong lugar, makikita nyo kung meron dun sa inyo. So number 2, magtungo sa opisina ng Malasakit Center sa loob din yan ng ospital para sa tulong na medical o financial. Number 3, sumailalim sa interview. Meron din po yung interview o kaya ay assessment para sa inyong pangangailangan. So bibigyan ko rin kayo ng mga tips sa interview. Kailangan mong patunayan na ikaw ay isang indigent o financially incapacitated. So pag hirap kayo magbayad, patunayan nyo lang na kailangan nyo ang Malasakit Center. Mga tips din tungkol sa interview, kung ano-ano naman yung mga itatanong sa inyo. So number 1, ilan kayo sa bahay? Tatanungin din po yan kung marami sa inyo ang nagtatrabaho o ilan ang nagtatrabaho. Number 3, magkano ang sweldo ng mga nagtatrabaho?
Number 4, kung inyo ba yung bahay o umuupa lang kayo. At susunod, kung may asawa at ilan ang anak. Ilan lang po yan sa mga katanungan na pwedeng itanong sa inyo. Minsan pati po yung bill nyo sa kuryente at bill nyo sa tubig, tinatanong din po yan. So dapat alam nyo yung mga details na yon. So susunod, mag-submit ang mga dokumento para matanggap nyo ang benepisyo. So ano-ano mga dokumento ang kailangan natin? Number 1, kailangan ng doctor certificate, yung pong doktor na tumingin sa inyo o nag-check up sa inyo. Number 2, kailangan ng hospital certificate. Number 3, kung meron din kayong mga laboratory. Number 4, other procedure certificate, kung meron pa mga ibang pinagawa sa inyo. Basta kumuha lang po kayo ng mga certification. Of course, number 5, yung hospital bill nyo. Number 6, yung medicine bill, kung bumili kayo ng mga gamot sa labas o kahit sa loob. Minsan hiwalay po yun, ano? At number 7 ay ang indigency certificate. Kailangan din po yan. O, bukod sa Malasakit Center, saan pa pwedeng humingi ng mga medical assistance? Kung mapapansin nyo, ang mga logo na nakikita nyo dito, sila lahat ay pwede nyo lapitan upang humingi ng medical assistance. Of course, yung dswd, number 1 yan, pcso. Alam nyo rin ba na ang GMA at abscbn ay nagbibigay din ng mga assistance dahil meron silang sarili-sariling mga foundation. And of course, yung ating philhealth, kasama rin po yan. So, pwede ba ang buntis sa Malasakit Center? Ang sagot dyan ay yes, tumataginting na yes. Meron na rin po tayong video niyan sa ating channel at ilalagay ko rin ang link sa description para kung gusto niyo panoorin ay i-click nyo na lang. So, paano tayo lalapit sa Malasakit Center? I-click nyo lang ang link sa description para malaman kung may malapit na Malasakit Center sa inyong lugar. Kasi per area po yan, ano, o kaya ay per region. So, pag kinlik nyo yung link na yun, makikita nyo kung meron doon sa lugar nyo o malapit sa lugar nyo. And then, i-click nyo lang yon para malaman nyo yung specific na address at po pwede nyo puntahan. So, ito na lang at sana ay may naitulong muli kami sa inyo. At huwag nyo na po kakalimutan mag-like, subscribe, at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos na ilalabas. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.